Kaya pala hindi nagdalawang isip na sumama si Mister sa Korea. Kailangan bakuran si Mrs. Ang daming umaaligid sa kanya doon sa Korea. Napaka-sexy at ganda nitong si Kim Chiu. Maglalaway na lang talaga ang mga ex nito. Buti na lang si Paulo Avelino ang pinili. Pagdating pa lang sa airport, mainit na agad ang pagsalubong sa aktres. Nagkalat ang mga pabillboard sa Korea. Tuwang-tuwa naman ang aktres. Dahil biruin mo, dating pangarap lang, ngayon natutupad na. Ang daming unexpected blessings. Ayon nga sa mga komento, isa yan sa mga pagsisisihan ng mga ex. Bukod sa bongga ang pagiging fresh nito, akalain mo yun, simula nang mawala si Xian Lim sa buhay niya, ang ganda ng pasok ng trabaho sa kanya. Yes, hindi siya nawawala ng mga ganap. Ngunit, iba ang pagpasok ng taon na ito. Inulan ng blessings. Iba't ibang bansa ang nakakakilala sa kanya, pati na rin ibang lahi. Taiwan at Korea. Ano pa kaya ang next destination? Can't wait na malaman ito. Siyempre, kaming mga fans, eh kung ano ang achievement ni Idol, ganun na rin ang nararamdaman naming lahat. Ayon pa sa isang komento, the best si Paulo. Bumabakod Avelino. Green flag na boyfriend. Sana all lang talaga. Ano sa inyo rito? Maging kayo ba ay super proud kay Kim Chiu sa bagong narating niya?